Mabaho nga ba yung kanilang hininga kung saan kanilang tinatakpan yung kanilang bibig kapag nagsasalita yung mga manlalaro, mga idol? Bakit kaya ito? Siguro minsan napapansin mo rin kung bakit kanilang tinatakpan yung kanilang bibig kapag sila nagpapang-abot, especially yung mga dalawang star player sa magkabilang kupunan. Well, isa lang ang paliwanag dyan dahil hindi nila gustong malaman ng mga lip readers kung ano yung kanilang pinag-uusapan. Sa NBA kasi kahit na hindi mo naman naririnig yung kanilang pinag-uusapan, pero kapag nakikita mo yung galaw ng kanilang mga bibig, abamatik, maraming mga lip readers yung nakakapagbasa ng mga bibig. Siyempre, kapag nangyari yan ay malalaman ng mga tao kung ano yung kanilang pinag-uusapan. Maliban dyan ay tinatakpan nga din ho ng mga manlalaro o ng mga NBA coaches yung kanilang mga bibig upang hindi malaman kung ano yung kanilang pinag-uusapan na strategy o kung anong play ang kanilang gagawin. Mapa-opensa man yan o depensa. At kaya sa mga nagsasabing parang mabaho nga raw yung kanilang hininga o yung kanilang bibig, mali po yun. Sadyang kanilang tinatakpan lamang ito upang hindi malaman ng iba yung kanilang pinag-uusapan. Samantala, inaabangan naman sa ngayon kung ano ang magiging susunod na hairstyle nitong si Jimmy Butler. Sa huling dalawang media day kasi, itong si Jimmy Butler ay nagpakita ng dalawang magkaibang hairstyle. Kaya sa ngayon, inaabangan naman kung ano ang kanyang susunod na hairstyle, kung ano ang kanyang gagawing pakulo. Para sa inyo, ano kaya ang kanyang susunod na gagawin? I-comment lang yan sa comment section. Samantala, ayon naman sa former GM ng Sacramento Kings na si Vlade Divac, mga idol, oras lang daw, panahon lang daw ang makapagsasabi kung siya'y nagkamali sa pagpapalampas kay Luka Doncic sa NBA draft. Ayon mismo kasi kay Divac, ang former GM ng Sacramento Kings, ang rason kung bakit hindi niya pinili si Luka at si Bagley yung kanyang pinili ay marahil mayroon na silang De'Aaron Fox at katulad ni Luka, kinakailangan din daw ni Fox yung bola. Ang kanyang punto rito, magkakaroon ng conflict sa dalawang manlalaro kung sila'y magsasama sa isang kupunan. Pwede nga rin namang piliin niya si Luka at i-trade na lamang si De'Aaron Fox. Pero gayon pa man, mayroon siyang tiwala kay Fox at kaya kanyang pinalampas na muna itong si Luka. At si Bagley naman yung kanyang pinili. Definitely panahon lang daw ang makapagsasabi kung siya'y nagkamali sa pagpili niya kay De'Aaron Fox. Well, definitely parang hindi pa naman na dumarating yon dahil so far nagkaroon naman ng magandang performance itong Sacramento Kings sa mga nakalipas na taon. Di ba yung unang beses na nakatungtong sila sa playoff sa loob ng 16 na taon? And so far okay pa din naman itong kanilang laruan, di ba? Maganda rin naman yung composition ng kanilang lineup ngayon. Fox, Sabonis, Keegan Murray, Malik Monk at yung kanilang bagong pinapirmang si DeMar DeRozan. Para sa inyo mga idol, ano kaya ang magiging record ng Sacramento Kings ngayon sa regular season? I-comment lang yan sa comment section.
Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.